Kung magsagwan ang mga kalalakihang ito, akala mo lalaban sa isang kompetisyon. Pero ang goal nila, hindi award o cash prize, kundi mataas na grado sa school. Ang Dragonboat session kasi na ito, isa palang PE class. Tama ang dinig niyo mga kapuso, meron ng Dragonboat PE sa bansa. Ang nagpasimuno nito, ang John B. Lacson Foundation Maritime University sa Iloilo City.
Of course, being a maritime institution, talagang nire-require yung mga seafarer na maging proficient sa kanilang survival skills. Yung Dragonboat is an offshoot of our paddling subject in PE4.
Pero hindi lang basic survival skills ang napupulot ng mga estudyante sa PE class, pati na rin ang mga iba't ibang aral ng buhay.
Oh, teamwork, discipline, naging healthy ako, tsaka ano, naging malakas ngayon dito. Oh, <laughs> naging macho.
Nagsilbi ring sagwan ang PE class para makapag-aral ang ilang mga estudyante. Ang ilan kasi sa kanila kasama sa varsity team na binigyan ng scholarship.
Yun po malaking deal sa estudyante po na makapag-aral talaga. Kasi ang bawat individual na sumasali dito ay may scholarship po, ganun.
Naniniwala si Robert na may potensyal ang koponan nila na makasali sa national at international competitions.
Almost all of them are from Tigbauan, Iloilo. And Tigbauan, Iloilo is a coastal town. And most of them are really sons of fisher folks na may talagang may background doon sa paddling. And we are tapping those grassroots talents
Umaasa ang John B. Lacson Dragonboat Team na susunod sa yapak nila ang ibang school sa Iloilo.
para at least that more teams from Iloilo will emerge at the national competition and international competition.